And we are back. Kami po ay nagbabalik dito sa Ayala by the Bay. Um, ito na yung usual Saturdays namin since si Andy ay nahilig nga dito. So, ito nakakatuwa itong Saturday na to, special tong araw na to kasi towards the end ng pag roller skates ni Andy, makikita niya yung improvement. Slowly, ayan, nagkahawak-hawak na lang siya dun sa mga railings and nile-let go niya yung kanyang walker. And then, nang, nung dumating na sa last thirty minutes ang kanyang session, may biglang dumating na bagong coach, bigla siyang nilapitan. Sabi sa kanya, "What's your name?" Tapos narinig ko sabi niya, "Andy." And then, tinuruan siya very quick ng ano, kasi nakita nung coach na tumatawid-tawid na siya sa other sides. Um, tinatry niya na i-let go yung walker. So, tinuruan siya ng tricks and syempre technique para ano, hindi mag-fall without the walker. And then very quick, nagulat na lang kami. After siguro mga five minutes na tinuruan siya ng coach, ano, umikot na siya. As in, hindi na siya nagkakapit-kapit siya sa railings and mapapanood niya rin towards the end of the video. So if mapapagawi kayo sa Ayala by the Bay, kita-kits tayo. Ano to, per session, it's not like i-enroll at it's, ano, it's a class. No, it's not. Siyempre, may meron sila mga coaches na nag-aabang sa mga mga bagsak or sa mga new beginner. They teach kasi kung paano yung technique para ano, umusad at um, makaiwas sa pag-fall. So yun, nandun yung mga coach to guide and syempre sa mga batang ano din, mga bagsak, ganon. So si Andy, since nahilig niya at nag enjoy siya talaga, every visit namin, nagto two hours kami kasi sulit. Nakaka-save ka ng one fifty. Mantakin mo, ang isang one hour, three hundred forty-nine. Ang isa na, one hour pa. <laughs> Ang one hour ay <laughs> three hundred forty-nine. And then pag two hours, four hundred ninety-nine. So we save one fifty. Kaso itong last na to, sobrang napagod yata siya. Sabi niya, "Mami, next balik natin one hour na lang. Kasi sobra siyang napapagod." Ko, "Okay." Yes, B.
Pwede mo ako bibilihin ng roller skate?
Saka na, anak, kasi pag na-master mo na ng todo, ayaw kasi ng daddy niya kasi takaw sa aksidente. Ayun. Ito kasi roller skates na to dito sa Roller Fever. Ano, hindi siya yung roller blades na gulong. Dalawa sila. Dalawa silang gulong. Hindi yung isang linya lang na ano, mas mahirap. So, though pag nakahanap naman ako ka ng same na gulong na ganyan, baka ibili ko si Andy. Depende, malay nyo, hindi niya na gusto. Nagbabago kasi yung gusto ng bata, 'di ba? Sabi ko kay Daddy, wait natin. Pag na-master niya na talaga, super galing niya na without the walker, like super nagda-dance-dance na siya kung ano nang magagawin niya. Super master na. And ask her, "Gusto mo ba?" And then, saka ko siya ibibili.
Kasi ayoko na siyang mag-roller skates dito sa village. Tapos ano, baka mag-fall siya nang hindi pa niya namamaster. Dito kasi may mga walker. Ayan o, pantay, pan, ito na yung time na tumatawid-tawid na si Andy from other sides. Nakita nyo? Diyan yung time na nakita siya ng coach. Yung coach na yung kakarating lang din. Kasi as time goes by, pag tumatanghali, dumadami na yung tao. So, dumadami na rin yung coach. Uh, sa umaga, siguro isa pa lang. So, that time, may dumating na coach. Lalaki siya, long hair. And then, nakita niya si Andy, yun nga, nagpa-practice. Ayan, ganyan na si Andy. Yun, nakakatuwa, diba? Ano yun, be?
Mami, can you, ano, um, wait, I forgot what I'm going. Wait, I forgot what I'm going to say.
Yan, proud moment ni Andy yan. Sige lang, ano yun, be?
Ay, ano, um, every time nahulog ako without the walker, sabi ko, oh she, oh she, oh she, I can't stand up.
Pero kinakaya mo naman. Tinititingnan ka lang, tinititigan kaya namin daddy ko, tingnan mo si Andy, kinakaya niyan tumayo. Diba?
<laughs>
Kambing yarn. Ito, yan. Ito, ito yung after na tinoach siya ng coach. Diba? Kaya niya nang umikot. Umikot-ikot na siya. Kaya medyo napagod siya kasi tinodo niya, na-excite siya nung natuto na siya. So, nag-non-stop na siya till the last minute. Sabi ko dito, good job,